Sa wakas nga ay dumating na nga yung inaantay namin sa Shopee. Ito nga yung in-order namin matagal na at ngayon nga ay dumating na rin sa tagal-tagal din ang aming pag-aantay. At bagong gising nga lang itong batang to at ayan nga nakasimangot pa, pinapaabot nga yung gunting at hindi nga daw niya mabuksan ng maayos. Meron nga kasi nito yung kapitbahay namin at lagi nga siyang nandoon kahit gabing-gabi na ay gusto nga niya ay laging nagduduyan doon sa kapitbahay namin. Ay naaawa naman ako kaya nga binilhan ko na din. Nadismaya nga ako nung binuksan namin dahil ang in-order ko talaga ay color red pero ang ibang kulay naman yung dumating, pero okay na din naman yan. Sobrang mura, eighty-five pesos lang talaga to ay meron ng anduyan yung aking anak. Makapal nga siya, tapos maganda din, mukhang matibay, hindi halatang mumurahin lang dahil nga dito ay talaga naman nagmamadali na nga kaming ikabit at super excited na nga sumakay itong batang ito. At alam nyo ba, meron din siyang kasamang free na tali, kaya ikakabit na lang talaga ay ready to use na. Dito na nga lang namin nilagay sa terrace dahil wala naman din kaming paglalagyan sa labas at saka mainit sa labas para nga maiwasan nga ni Ellie ang laging nasa labas. Kaya dito na lamang siya sa terrace magduyan-duyan. O ayan nga, sobrang happy na nga ng aking baby. O ano pa inaantay nyo? I-Shopee check out nyo na yan. Nasa comment section ng link. Pa-follow na din po, Mommy Elai Vlogs for more.